Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nag-react na nga po si LeBron James sa pagkakakuha ni Coach Erik Spoelstra ng bagong kontrata. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pumirma na nga po ng kontrata ang superstar ng Los Angeles Lakers. Madali nga po mga katrops, kumalat sa social media ang balita na pumirma na nga po ang head coach ng Miami Heat na si Erik Spoelstra sa kanilang kupunan ng bagong contract extension na nagkakahalaga ng mahigit sa one hundred twenty million dollars sa loob ng walong taon. Yes, umabot na nga po sa fifteen million dollars ang sweldo nito kada taon, mas mataas pa sa kontrata ng ibang mga player sa N B A. Pero hindi rin naman nga po ito nakakabigla, since deserving rin naman nga po ni Erik Spoelstra ang ganitong kalaking halaga sa pangunguna niya sa kanilang team na mapanatili ang tinatawag na Heat culture. Well, kahit man nga po kulang ang kanilang lineup o kahit dihado ang kanilang team sa kanilang laban, ay nagagawan pa rin naman nga po ng paraan ni Coach Erik Spoelstra na manalo ang kanilang kupunan. Maging si LeBron James nga po ay sinabi sa kanyang social media account na deserving nga po ito ng kanyang dating head coach na kanyang nakasama noon sa koponan ng Miami Heat. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumirma na nga po ng kontrata ang superstar ng Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga katrops na magkaroon ng Lakers ng sunod-sunod na panalo sa kanilang mga nagdaang laro, ay medyo maganda na nga po ngayon ang mood ng kanilang superstar na si LeBron James since umangat-angat na nga po ngayon ang kanilang record sa standings ng Western Conference. Sa katunayan, nakapagdesisyon na rin naman nga po ito ngayong araw na pumirma ng kontrata. Ayon nga po sa ibinulgar na balita ng sikat na N B A insider si Shams Charania ng The Athletic, pumirma na nga na po si LeBron James ng multi-year trading card deal sa Fanatics Collectibles. Pinirmahan na rin naman nga po nilang dalawa ng kanyang anak na si Bronny James ang isang one of one card na i-release sa darating January nineteen. And speaking of Bronny James mga katrops, mismong si LeBron James na nga po nagsabi noon na gusto na nga po niya makasama ang kanyang anak sa isang kupunan. Kaya dahil nga po dyan ay gagawin na rin naman nga po ng Lakers ang lahat ng kanilang makakaya upang sa ganon ay makuha nila ito sa darating na N B A draft. Ngunit since nga po kakagaling pa lang sa sakit si Bronny James ay mukhang matatagalan muna nga po bago siya pumasok sa N B A. Gayong mas gugustuhin nga po nito na pagandahin muna ang kanyang pangangatawan at mapa-improve muna ng husto ang kanyang laro sa loob ng court.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.